Nag-harvest na naman ako ng aking bunga ng malunggay. Ayan, hinarvest ko kasi sobrang dami guys. Ayan, tumitigas na. Sayang naman. Ayan, ang sarap pa naman nito. Papakin ko na lang siya. Guys, gulayin na natin to guys. Ayan, sa wakas, nabalatan din lahat. Ang dami. Ayan, na high blood na siya. Kakabalat. <laughs> Niyaya siya magbalat. Ang dami namin, oh. Mas marami pa yung balat, ah. Ang dami namin, ano, ulam.
Tapos pag naluto yan, tatapon mo rin yan.
Tatapon. <laughs> Yan talaga, oh, dami. Puno na. Kunti na, puno na. Sarap. Tara, iluto. Ang aking gulay. Ang dami. Lalagay natin. Puro gulay lang na ganyan. Over, hindi yata kasya ah. Sobrang dami ah. Ah, dami. Sarap yan, guys. Yan lang. Lalagay ko na to lahat. Dami naming ulam na malunggay na hinarvest. Ayan na guys, luto na yung ulam ko. Ayan, panay ganito na yung niluluto kong ulam. Kasi ang dami eh ng aming bunga ng malunggay. Ayan. Hindi naman nakakasawa. Ang sarap. Hinaluan ko ng talbos at saka yan, hinarvest kong sitaw. Ayan, tsaka yung natira kong galunggong. At